Akala mo mga alambre yan? Hindi, yan ay buhok ng langit. Ang mga wire feathers ng 12-wired bird of paradise. Mula sa makakapal na kagubatan ng New Guinea, ang lalaking ibon na to ay may 12 matitigas na wire-like plumes sa buntot. Ginagamit niya para sa isa lang na bagay, pangligaw. Sa tuwing mating season, lalapag siya sa isang malinis na perch na parang entablado, maglalantad ng makintab na dilaw na dibdib, at saka dahan-dahang kikilitiin ang likod ng babae gamit ang mga wire feathers na yan. Literal na pangkiliti. Habang ginagawa niya to, nakataas ang balahibo, kumikislap sa araw, at bawat galaw ay parang sinadya para maging perpektong performance. Kung hindi ma-impress ang babae, talo siya at walang susunod na pagkakataon. Sa loob ng milyon-milyong taon ng ebolusyon, na-develop ng mga ibon ng paraiso ang ganitong art of attraction, na ang kagandahan at sayaw ay nagiging wika ng kaligtasan ng lahi. At sa lahat ng iyon, ang 12-wired bird of paradise ang patunay na minsan, ang tunay na magic ng kalikasan ay nasa detalye ng bawat pakpak.